Teka. Teka, parang kilala ko to ah. Parang kilala ko talaga to mga boss. Parang si Busing talaga to.
Dati naka-Raptor, pare, ngayon naka ano na ba?
Uy! Parang ito yung driver niya nung nakaraan. Ay! Boss!
Boss!
Pa!
Dati naka-Raptor, pare.
Magandang hapon, boss.
Sabi ako ng Raptor, ngayon. Eh, kailangan service niya.
Boss, naka-Raptor to nung nakaraan. Pumunta rito.
Ngayon.
Ngayon, anong dala niya?
Na-deliver
Naka-elf na.
sa na lang.
Ah, helper ka na, boss?
Bininta yung Raptor.
Bininta mo yung Raptor mo, boss?
Pinutol niya.
Natalo sa scatter, boss.
Ay, putik! Di kaya pala. Woo! Sayang naman, boss. <laughs> Ano, winaldas mo lang yung Raptor mo ng one day?
Yung driver ko kasi, boss, eh, laging hingi ng pera, boss, kasi ang dami niyang babae, boss.
Ay!
Siya na naman ngayon, driver.
<laughs> Siya na, ikaw naman pala yung driver ngayon.
Oo, nagkapalitan na kami, boss. Ako na yung laging driver sa kanya.
Naku, putik yan, boss. Ayan tayo, boss eh. Scatter pa, boss?
Alis na tayo! Alis na tayo, pare!
So, ano yung dineliver nyo, pare? Bossing! Ano yung dineliver nyo?
Mga giveaways namin.
Ah, pag-ibawis lang yan.
Alis lang daw.
Ah, wow, grabe.
Customer namin.
Ah, ang dami, oh. Woo! Ito, guys, yung pag-ibawis nila sa atin, guys, oh. Oh, grabe, ang bago. Ang dadami, oh. Boss, ang dami yung dala, boss!
Oo, oh, boss. Ang dami nag-order, boss. Alam mo kasi, boss, sikat na sikat yung ano natin.
Ah, yung, ano, si Mortal sikat ngayon, boss?
Yung transmitter natin, boss.
Parang kilala ko to. Parang, para yung kasama ni Tanggol. Yung malaking tao, yung may bigote.
Ha? Oo, kaya nga, eh, natalo na yan sa scatter, boss.
Oh? Oh?
Kaya, kinuha ko na lang siya driver.
Ah, natalo sa...
Matagal ako dun, pare, dahil pinadrive niya ako dito.
Ayan!
Malaking sahod. Ngayon,
Malaki yung sahod mo dito, naloko ka.
magiging tractor na kami dito.
<laughs> Ito yung tuki yung araw nito.
Okay na araw.
Kaso, nako.
Ano lang kasi ito, lipat-lipat lang, boss.
Okay pa ng buwan.
Tapos ngayon, boss, wala na. Yung araw mo ngayon, boss, wala na. Hindi na abot tuki.
Laging gabi, walang araw.
<laughs> Ang dami yun. Ang dami ng dala nyo, boss. Grabe.
Sa mali.
Ang gaganda pa, oh.
Mga ano na customer namin to eh.
Wow.